Sa lahat po ng ginawa ko pong movie so far, dito po talaga ako na-challenge kasi iba-iba po talaga mga position. <laughs>
Iba-iba mga positions like, can you name one or two or three or all?
Like,
<laughs> Ganun talaga. <laughs> Yeah.
I'm not too sure what that position was called, pero nakahawak po talaga ako sa pole ng kama. And then, parang naka-wheel po ako, ganun.
Oo, parang nakaganon ka.
Yes po.
Naka-doggy, parang ganyan.
Opo, pero hawak ko po yung pole.
Paul.
Opo. So parang doon po ako nahirapan. Tapos nagtatanggal po yung plaster.
Natatanggal yung plaster mo.
Opo.
Bakit?
Di ko po sure eh. Baka, parang nawawala po yung stickiness.
Eh, di ba sa likod ka naman, sa likod naman, nasa likod mo naman si Vince, di ba?
Opo. Eh, kaso yun nga po, parang medyo syempre, ano din, medyo naging
Komportable ka.
uncomfortable. Ay!
At, oo, parang uncomfortable.
Nabubulol na po. <laughs> Yan, yes, tama po.
Uncomfortable. Uncomfortable kay Victor, doon sa position.
Doon po siguro sa, hala, nagtatanggal, baka makita niyo yung ano ko po.
Ah, okay. Talagang natanggal.
Mm.
As in, natatanggal. So, saan nakapwesto dito hanggang dito sa, ano, sa ilalim?
Opo. Opo.
Talaga? So, natatanggal yon.
Mm. Opo.
Pero wala naman siguro siyang makikita.
I hope not po.
Kasi nasa likod or nasa ilalim ba siya?
Nasa likod naman po.
Nasa likod na nakatayo.
Opo.